Alright, so ngayon, mag-change oil tayo. Ayan. Ito yung langis natin. Meron tayong ilalagay. Ayan. Oil treatment. Ayan. Subukan natin kung maganda ba ang performance, kung tatagal yung ating langis na ilalagay. Right. Kailangan lang natin 17. Ayan. Standard 17 sa pag-change oil. Ayan.
Uy! Ikaw naman kasi. Tingnan mo yung mo.
Ayan, habang tumutulo, i-release na rin natin to kasi dito tayo maglalagay. Ayan. So, ang gagawin natin, hintayin lang natin na ma-drain lahat yung langis. Ano? Ayan, pag okay na, balik na natin to. Ayan. Okay. Higpitan natin. Dapat yung paghigpit, sakto lang. Ayan. Hindi siya masyadong mahigpit. Dito na tayo. Maglalagay na tayo ng engine oil. Ayan. Mostly mga scooter 800 ml ang nilalagay. Bihira lang yung 1 liter. Pero yung mga standard bike, mga 150, mga 125 na standard bike, mostly 1 liter. Ayan. Pero itong sa atin, Suzuki Burgman, 650 lang. Lagay tayo ng 600. 650 ml. Ayan. Tapos, eto na yung sinasabi ko. Ayan. Maglalagay tayo ng oil treatment. Ayan. Subukan natin to. Unang-una, hindi po tayo endorser. Ayan. So, dahil nakalagay naman dyan, 650 ml. Ayan, ang nilalagay natin dito. At naglagay tayo ng 600. Meron tayo ditong 50. Ayan, 50 ml. Ayan o, 50 ml. Pero yung instruction dito, magpalit ng engine oil at filter, tapos maglagay ng 40 ml na oil treatment sa isang litro. 650 lang ito eh. Capacity or 32 ml for 800 ml. So, kailangan natin ng 32 ml. 32 ml. Ayan. Tansyameter tayo. Tansyameter. Okay. Kung ito ay 50 ml, uy, ganun palang kulay. Maglagay tayo ng 32 ml. So, meron pang maiiwan. Tansyameter tayo. Tansyameter. Mabango itong oil treatment na ito, ano? Okay na. Nailagay na natin yung ating oil treatment. Ayan. Balik natin to. Huwag niyong kalimutan yung excess na langis o yung pinagpalitan. Ayan. Kailangan itapon natin ng maayos. Tapos, punta tayo dito sa ating panel. Ayan, kasi kailangan nating tanggalin yung oil change. Ayan, oh. Oil change. Ayan, set muna natin. Pindot natin yung select. Ayan. Oil change. Nawala. Ganun lang, tanggalin. Pindutin nyo lang yung select, mga 5 seconds. On nyo yung ignition. Tapos magbilang kayo ng 5. 5 segundo habang nakapindot yung select. Mawawala yung oil change. Pero mag-set muna tayo. Okay, mag-set muna tayo. Ayan. Para ma-set natin yung interval, every 2,000 kasi yung ginawa ko. Pindot natin tong adjust, 3 seconds. Ayan. Tapos pag mag-select kayo or mamili kayo ng kung ilang kilometer, pindot-pindutin nyo lang yung select. Ayan. Ayan. Subukan natin 3,000. Ayan, 3,000. So pag 3,000 ang oil change interval, magpapakita yan after 3,000. Para subukan natin yung oil treatment na nilagay natin. Ayan, off natin. Switch on.
Okay. So, wala na. Wala na. Ayan, trip A. Pindutin lang natin yung select para masiro yan. Pindutin natin yung adjust. 3 seconds, 0. Trip B, pindutin natin yung select para masiro. Pindutin natin yung adjust, 3 seconds. Ayan. Ayan, 12 volts, okay pa naman. So, yan yung ating odometer. Kasalukuyang odometer ngayon. Ayan. Hintayin natin after 3,000 kilometers. So, ayun. Sa mga nagtatanong kung ano ba ang purpose or magagawa ng oil and metal treatment sa ating makina, okay? Dahil langis siya, meron siyang properties na pagiging isang lubricant. Ayan, lubricant. So, pinapatagal niya yung buhay nung langis natin. So, yun yung isa. And dahil metal treatment siya, ayan, tumutulong siya sa mga pag-iwas, okay? Pagbawas ng yung mga pagpudpod ng mga metal parts sa loob ng makina. So ayun, sa mga gustong subukan nito, itong product na ito, pwede nyo namang subukan. Pero unang-una, sinasabi ko na, hindi ako endorser ng product na ito. Ayan. So, subukan lang natin.